Itinanggi ng Armed Forces of the Philippines na pagpapakita ng puwersa sa China ang Joint Air Assault Drill na isinagawa ng Pilipinas at ng Australia sa bahagi ng Punta Baja, Rizal, Palawan. Ito'y kahit ginawang exercise alon sa layong one hundred nautical miles lamang mula sa Ayungin Shoal kung saan hinaras ng mga barko ng China ang resupply team ng Pilipinas para sa B R P Sierra Madre. Ayon kay A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior, hindi nakadirekta kontra China ang pagpapadala ng Australia ng pinakamalaki nitong warship, ang Her Majesty Canberra sa West Philippine Sea. Tampok sa unang major exercise ng dalawang bansa ang sabayang pagtugon ng mga sundalong Pinoy at Australiano sa air assault galing sa mga sasakyang pandagat. Kasama rito ang one hundred seventy-five troops mula A F P at dalawang platoon mula sa Australian Defence Force. Pero bukod sa mga sundalong Pinoy at Australiano, gumagampan din ang support role sa exercise Alon ang isang daan at limampung tropa mula sa United States Marine Corps. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si EDNIEL PARROSA. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.